Design.
Saan ang pwesto? Ha? Dito dalawa kayo? Wala ko. Ba't iniwan niyo yung napakadumi daw dito?
Parang siya naging castle. Eh, sana ituloy na nila dito. Mas maganda yung bago eh. Maganda yung mga bagong inilagay na railings. Hindi pa masyadong ano ito eh. Maganda. Mas okay yung prefab na handrails para pantay-pantay. Bumaba na dito. Binubuo na yung off-ramp. Maganda. Dito magkakalapit pa. Mga lamppost. May aso. Oh, ang dami na. Ito. Ayun. Ayan, nagla-landscape na kahit sa labas ng Esplanade. Nasa Riverside Drive na. Ang dami pa dito. May tanim na. Pwede rin yung ano, no? Sunflower. Pwede, no? Rosemary. Iba-iba ang kulay ng bulaklak. Tama, pati yung gilid ay papagandahin. Ay, storage room tong nasa baba o CR. Ito yung pinakaharapan. Parang siya naging castle.
Sa mga ilalagay.
Saan ka nagpwesto? Ha? Dito dalawa kayo?
Yan.
Ba't iniwan niyo yung napakadumi daw dito? Ha?
Ayan ang hagdan. May design. Hindi siya pa-dome. Flat yung ano niya. Kisame. Ayun na. Nandito na yung mga balustre.
Welcome to vlog. Hey you! What's up, man?
Ayan. Ito, meron ng plaster. Tubo ng kuryente to, mga to. Ayan. Hanggang dito pa. Sa mga poste ng ilaw. Pagdating dito, pababa na yung mga steel post. Ay, meron na mga beams. Ayan na. Ito na yung ilalim.
Ayan. Bumaba na dito. Ayan. Yung view deck. Nagkaroon na uli ng bakanteng lote dito sa gilid. Wala pa namang nagbabandals uli. Malinis pa rin. Ito, nakalagay na sa mga planter box. Ayan. Wala pang mga poste ng ilaw. Ayun, nagkadugtong na. Eh, sana ituloy na nila hanggang dito. Mas maganda yung bago eh. Maganda yung mga bagong inilagay na railings. Hindi pa masyadong ano ito eh. Maganda.
Di sana yung handrails ginawang prefab para pantay-pantay.
Mas mataas na yung mga bago. Bagong railings. Yan. Hindi na itinuloy dito.
Para mas gusto ko yung mga railings dun kaysa dito. Pag itinuloy pa dito yung Esplanade, liliit na yung daluyan ng tubig. Aayusin na lang sigurado to. Pwede pa rin magbago yung disenyo niyan habang ginagawa.
Nagbabaha pa ang kalsada dito sa Plaza España.
Puntahan uli natin tong Plaza España. Ito, mas malapit. Philip II, King of Spain. From 1556 to 1598. Ito. Ito yung ano niya, monumento niya.
Mga classic na bato yung ginamit dito. Parang original to mga to.
Matagtag itong mga bato. Ayan, nakaharap siya oh. Meron ding globo. Nandun ang Ilog Pasig. Doon sana pwede maglagay ng mga puno. Banda doon, saka dito pwede. Para malilim. Mahirap pasyalan to, napakainit. Kaya bandang hapon lang meron talagang mga namamasyal. Saka gaganda pa lalo pag meron mga puno.